Magandang buhay mga ka-garden. Matagal din ako hindi nag-update sa aking aglaonema. Ano to siya? Boxer. Boxer Bigroy. Nakalimutan ko. Yan na ba yan? So ito kasi siya, mga anak-anak na to. Yung pinaka-mother nito, kinuha na namin, tinanggalin yung pinaka-mother. Oh, yan. Tinanggal na namin yung pinapakita ko sa inyo dati. So ngayon, ang gagawin na naman natin kasi marami na siyang suloy. O, tignan nyo yung anak. Itong anak niya, nagkaroon na ng 4 na suloy pero nakapagbawas na ako. Saan ba ako nagbawas? Dito yata o nagbawas na ako dito ng iilan. So, yun, may panibagong mga suloy-suloy na naman. Dapat i-transfer ko to pala to sa malaking paso. So, ganito ang gagawin nyo mga ka-garden, mga ka-aglonema. Kasi may flower yan. Tinatanggal ko talaga yung mga flower ng aglonema kasi hindi po yan siya nakakatulong. Dapat ay yung nutrients na napupunta sa dahon para gumanda, para lumaki, ay mapupunta lang yan sa flower pag hindi nyo tinatanggal yan. Pag summer, madalas yan siyang ano, ay hindi pala, marami yan siyang bulaklak. So, ganito yung lupa kasing ginagamit ko yun pa. Paano na yung lupa? O pasensya na kasi maingay talaga dito mga ka-garden, no? Yung lupa pala na ginagamit ko ito. Lalagyan ko kasi yun ulit kasi wala na siyang ano eh. Garden soil, may halong sunog na ipa, carbonized rice hull. Yan, maganda yan ilagay, fertilizer din yan. At saka yung ipot ng manok. Then, dahil kunti na yung lupa niya sa kakadilig-dilig, lalagyan natin yan. Tapos, sasabihin ko din sa inyo kung ano ang fertilizer ko nito. Tsaka, magdagdag lang tayo ng ano. Yung aglonema nyo, sa mga baguhan po na nag-aalaga ng aglonema, huwag yung puro lupa lang ang ilagay nyo, yung garden soil. Haluan nyo yung lupa nyo ng ipa. Yan yung magandang ano talaga ipa para hindi siya siksik. Tapos kung may mga damo-damo kayo dyan, o mga balat-balat ng ano, pwede nyo ihalo. Oh. Yan po yung potting mix ko sa aking aglonema. Kasi maganda yan siya. At bukod pa dyan, pag ganyan kasi yung lupa nyo, mas mabilis po nagkakaroon ng suloy ang inyong mga aglonema. Tapos nga pala, ang fertilizer nito ngayon ay urea muna yung ginamit ko kasi hindi na ako naglalagay ng bitsin dahil hindi na kami gumagamit ng bitsin, naubos na. At ito naman, ito yung pinaka-mother dito eh, yun, oh. May mga ilang bisis na ako nagbawas din nito eh.
Kailangan to siyang ilipat ko pala sa malaking paso. So maghahanap pa akong, mabibili pa ako ng panibagong paso. Ganito lang naman ang gagawin nyo mga kaaglonema. Kung gusto nyo laging may suloy ang inyong aglonema, umpisahan nyo po sa lupang gagamitin. Dapat buhaghag siya, huwag yung siksik. Kasi mabagal po siya magkakaroon ng suloy. So urea po, twice a month po kaming naglalagay. So hindi pa kami naglalagay ngayon ng urea dahil po ay kalalagay lang nito. Tapos pag naglagay kami ng urea, dito lang po, wag dyan sa puno, wag dyan sa puno pag maglagay ng urea, dito lang sa gilid para hindi masunog. Pag mag-apply ako, ipapakita ko din sa inyo. Yan, meron pa tayo dito mga Snow White. At saka mga ligi na kasi po yan, na kailangan na talaga siyang i-repot. Paghiwa-hiwalay, tingnan nyo to mga ka-aglonema, o, diba? Ang dami niyang mga suloy. Maingay talaga dito dahil po ay may nagagawa ng bahay dito. Tapos another namin na aglonema dito na lang <laughs> lagay, oh. Dahil mabilis nga siyang nagkakaroon ng mga suloy. Nagsiksikan na yun dun sa paso, kaya nilagay na lang namin dito si Aglaonema Snow White.